Hello guys, magandang umaga. Kain po tayo guys. Ang ulam ko guys ay bili lang ito. Ah, ano ba tawag nito? Ah, tortang talong. Pinirito ko lang uli kasi gusto ko medyo mainit-init. May bawas na ito eh. Kasi bago umalis yung nanay ko ay kumain siya. Kaya ayan guys, kain tayo. Magkakamay na lang ako guys. Medyo kanina maulan-ulan dito sa amin. Tapos ngayon medyo maan na maliwanag na. Makulimlim kanina eh. Ayan guys, kain muna tayo guys. Ayan guys, tapos na tayo kumain. Kaya maghuhugas naman tayo ngayon ng pinggan. At ang dami kong hugasin. Hugas-hugas muna tayo ng pinggan ngayon guys.
Ako lang mag-isa dito guys kasi pumasok yung aking anak. Kaya ako lang mag-isa dito sa bahay. Ngayon naman guys, tapos na tayo maghugas ng pinggan. Ay, dito naman tayo sa salasalahan mag-imis-imis. Habang hinihintay natin yung ating alaga. Mga eleven pa ang dating ng alaga ko guys. Kaya, ano na ngayon? ten na ngayon. Kaya imis-imis muna tayo habang wala pa. Habang wala pa yung ating alaga. Walis-walis lang muna tayo guys. Kunting linis lang. Kunting linis lang tayo ngayon.
Ayan guys, ngayon naman guys, dito naman tayo sa tindahan. Maglilipat ako ng itlog sa lagayan kasi napabili ako kahapon sa asawa ko ng itlog. May bawas na nga ito. Nabawasan na. Kasi may bumili kanina. Matumal ang benta ko ngayon mga kasari. Well, siguro nakadalawang daan lang ako ngayong umaga. Lunes na Lunes, ang tumal. Kahapon ko pa ito pinabili sa asawa ko. Tapos kahapon, ay may dumaan na ano mga kasari, ah, nag, nung gagawa ng ano, ng washing, electric fan, na-scam ako mga kasari. Yung pera ko sa tindahan ay sa kagustuhan ko mayari yung washing. Pambili ko sana yun ng mantika. Yung mantika ko, isa't kalahati na lang. Oh. Dapat pambili ko yun kahapon ng ano, ng mantika. Ngayon sa kagustuhan ko mayari yung washing ko. Kagustuhan ko mayari yung washing ko mga kasari ay pinagawa ko kasi nga may dumaan yung nakabike ba. Ngayon, na-scam kami mga kasari kasi palpak yung gawa niya. Ang binayaran ko sa kanya ay labor, ano, two fifty. Tapos yung pyesa na gamit naman na, gamit na siya. Yung para sa ano, ano bang pyesa yun? Pa, pa, para, ay, pasitor, ano, basta may pyesa akong binayaran mga kasari na halagang, ano din, uh, halagang two hundred kasi gamit na naman, tinawaran ko kasi two fifty daw yun, tapos tinawaran ko. Tapos, yun, di nung umalis siya mga kasari, sinubukan ko naman. Sinubukan ko naman na hindi na ako nag-video kahapon mga kasari kasi nasa labas kami at alam niyo naman mga kasari, hindi alam ng kapitbahay ko na nagbablog ako. Di, sinubukan naman namin mga kasari, nung umalis siya, nilagyan ko siya ng tubig, umikot naman. Nung umalis na siya at nagsalang uli ako, nilagyan ko na siya ng damit. Mga ilang minuto lang, nakidlat yung ano, yung timer ng ano, kasi pinalitan din niya ng timer yung ano, pero piyesa ko yung ipinalit dun sa timer. Pinalitan niya rin kasi ng timer, nakidlat dun sa pinaka-timer. Ngayon, bago siya umalis, nanghingi ako ng number ba sa kanya. Aba mga kasari eh, nung tinawagan namin, hindi na namin makontak. Ang nakalag, ang maano dun sa pag natawag kami ay hindi daw kumpleto yung number. Eh, kumpleto naman yung number na tinatawagan namin. eleven digit yun eh, di ba yung ano number. Nung tinawagan namin, hindi namin siya makontak. Parang mali yung binigay ba niya ng ano, mali yung binigay niyang number. Sabi ko, yun. Nanghinayang ako mga kasari kasi pambili ko sana ng mantika yun na isang dosena eh. Nanghinayang talaga ako mga kasari kasi loko talaga yung ano yun, yung manggagawa na yun. Kaya kayo mga kasari, huwag na kayo magpagawa sa mga ano, sa mga yung mga naglalako.
Yung mga nagbabike-bike dyan na manggagawa ng ano, huwag na kayo magtiwala mga kasari. Kasi baka ma-scam din kayo. Pag oras na kasi, kunwari umalis sila ng okay, tapos kinabukasan, hindi pala okay yung ginawa niya. Tapos yung number na hiningi nyo, hindi naman pala ano, hindi naman, hindi naman pala tama. Siguro nagbigay-bigay lang siya ng ano, naghula-hula lang ba siya ng ano, ng number. Naghula-hula lang siya. Kaya maging ano po kayo, ah, maging maano po kayo sa pagpapagawa ng ano, kung hangga't maaari ay doon na, doon na lang kayo magpagawa talaga sa ano, sa may pwesto. Nanghinayang talaga ako sa four fifty mga kasari. Kasi pambili ko yun ng mantika sana eh. Kagustuhan ko lang talaga na ano ba, kagustuhan ko lang talaga na magawa kasi nga ang hirap kasi nung mag-aarkila na naman ako tapos sayang yung ibabayad ko ba. Eh, meron naman akong washing na pwedeng ipagawa. Kaya yun mga kasari, magiging ano po tayo, maging maingat po tayo sa pagpagawa ng ano, pagpapagawa natin ng mga appliances natin. Tapos ngayon, meron kasi kaming ano, ah, kaibigan nung pamangkin ko, nagagawa kasi sila ng ano din, ng mga rep, ah, aircon. Yun kasi dapat ang gagawa mga kasari. Ang problema kasi busy nga kasi sila, yung nagbahay-bahay kasi sila pag nagagawa ba. Ngayon, sabi ko sa kanya kung pwede niyang tingnan yung washing kung ano ang sira. Ngayon sabi niya baka daw makina. Mamaya titingnan pa niya, mamaya iwan ko lang kung nandoon na siya doon sa bahay ng pamangkin ko. Dito lang sa may amin dito sa dulo ng ano, sa dulong, sa dulo nitong compound na ito. Kaya malalaman mamaya kung ano ang sira, titingnan daw niya. Sana matingnan niyo mga kasari kasi tambak na naman yung, tambak na naman yung aking ano, tambak na naman yung aking labahin. Itong mga kahon na ito mga kasari ay iniipon ko to kasi ano to, yung mga pinaglalagyan ng itlog. Iniipon ko ito kasi binibili to ng mga nagtitinda ng itlog sa bayan. Nakaano na ako doon, may ipon na ako doon twenty-four, ay ano, fourteen pieces. Ano na din yun, twenty-four pesos na din yung fourteen pieces kasi ang isa nito ay dalawang piso. Kaya malaking bagay din yung mga kahon-kahon mga kasari. Tusin mo yung may fourteen pesos na ako doon, may twenty-four pesos na ako. Tapos ito pang dalawa, di may ano na ako, uh, may twenty-eight pesos na ako. Ay, di ba mga kasari, malaking bagay na rin yung twenty-eight pesos. Kunwari, kahit hindi siya pinaglagyan ng ano mga kasari, pinagla-, hindi, kahit hindi siya pinaglagyan ng itlog. Kunwari, nagtitinda kayo ng mga ano, plus, sisto, binibili, binibili, pwede rin yun ibenta sa kanila.
May pasok yung anak ko ngayon mga kasari. Tinanong niya ko kanina kung may papabili ako. Sabi ko wala akong ipapabili kasi may mag, magsasabi tayo ngayon ng liquid guys kasi tatatlong piraso na lang tong aking liquid na ano, Ariel. Huling stock ko na pala ito mga kasari. Huling stock ko na. Pero titingnan ko mamaya mga kasari kung makapagpadala ako sa, pag dumating ang asawa ko mamaya, magpadala ako para ano, makapagpabili ako sa anak ko nito ng kahit dalawang tay lang. Meron ako ditong ano eh, tatlong daan. May tatlong daan ako dito, ipapadala ko siguro sa asawa ko pag dumating mamaya. Para maibili ako ng anak ko ng ano, nitong Ariel na liquid kasi bali ito na lang eh. Tapos ito tatlong piraso. Papabili ako mamaya. Sayang talaga yung ano mga kasari o pang, pang dagdag grocery na sana. Sayang yung four fifty, nang hinayang talaga ako. Hanggang ngayon eh, hindi pa rin talaga ang isip ko eh, hanggang do, yun pa din ang iniisip ko hanggang ngayon. Grabe talaga yung mamang yun ah. Kaya maging maingat po tayo mga kasari sa pagpapagawa natin ng appliances. Huwag na po tayo magpagawa sa mga nag-aano dyan, yung mga naglalako-lako dyan. Kasi pag oras na ano ba, pag oras na palpak yung gawa, hindi na natin mahabol. Kasi tulad ni, tulad ngayon, tulad nung, ay tulad sa nangyari kahapon, nagbigay-bigay siya ng number, tapos hindi naman namin makontak. Kaya ma- maging maingat po tayo. Talagang hindi po talaga ako makamove on. <laughs> Hanggang sa pagtulog ko mga kasari, eh. Yun pa rin ang iniisip ko, nang hinayang ako sa four fifty. Four, ay. Kaya hanggang ngayon mga kasari ay hindi talaga ako maka, ano, makamove on dun sa nangyari kahapon kasi four hundred fifty rin yung mga kasari eh. Isang daan nga nakakapanghinayang na, ano pa kaya yung four hundred fifty. Tulad niyan, ano, tulad niyan, pag tiningnan nyo ng kakilala namin, bibili na naman ako ng panibagong pyesa. Tapos yung ano pa, yung bayad pa sa labor, magbaba, mag-aano pa ako, magbabayad pa ako. Kaya ayan mga kasari, ingat-ingat po talaga tayo mga kasari. Kung gusto natin magpagawa ng mga appliances sa ano na lang talaga, sa may pwesto, para kung may palpak man, uh, pwede tayong bumalik. Hindi sa, hindi katulad ng kahapon na ano, hindi ko na maano, hindi ko na makontak, hindi ko na mahabol. Kaya yan na lang mga kasari, ingat-ingat lang po tayo. Ay mga kasari, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.